So mga idol, oh, nandito na tayo sa loob ng bahay. Dito ko siya inilagay. So ayan, gutom na. Ayan siya mga idol, oh. Gutom na gutom na. Nganga na. Yung balahibo niya, hindi pa masyadong ano, talagang maikli. Maikli pa yung kanyang mga balahibo, hindi pa tumubo lahat. Gutom na, so ano, pakainin natin siya. Hand feeding lang natin to mga idol, no? Ay, luwag ka.
Wala naman. Gabi na undang na na pod, undang na na pod. Lamian para ayan hindi ka kapuya. Ane?
Hmm?
Ako cellphone ko ah.
Mo.
Tubig.
Yun mga idol, no? Busog na siya. Ito na siya mga idol, oh. Ito yung mga balahibo niya. Oh, hindi pa masyadong ano, talagang katutubo pa lang. Siguro mga mayroon na itong mga 4 na araw o 5 na siya na napisa. Yun, wala pa siyang balahibo dito. Meron man, iilan pa lang. Napakaganda nitong alagaan mga idol, no, kasi mabait ito. Napakaganda nitong alagaan mga idol kasi mabait ito. At pag sa nakikita ko sa ibang nag-aalaga nito, umuwi naman to. Lalo pag gagaling siya sa pagkasisiw, talagang uwi to pag nagugutom, maghanap ng pagkain. Ito mga idol, abangan nyo ang paglaki nitong bago kong alagang uwak. Ay, buti na lang sa pagkalaglag niya sa niyog, hindi siya namatay. Yung sobrang lakas ng hangin kahapon. So ayan, busog na siya. Maya maya manghihingi na naman yan mga idol. So yun mga idol, oh. Abangan nyo ang paglaki nitong bago kong alaga. Si Waki. Waki Uwak.